Yeah. Guys, good morning and welcome back to our vlog for our second day po dito sa Bangkok, Thailand. Ang sinasabi ko my second home dahil nga po kaya gusto-gusto ko bumalik dito dahil almost a year ako nag-teacher dito sa Bangkok, Thailand or nagtrabaho po ako dito kaya alam kong masaya, tahimik, at uh, mababait ang tao dito sa Bangkok, Thailand. Anyway, kinontak na ako ng mga co-teachers ko and friends ko dito. Pero dahil nga medyo matagal kami, hindi ko alam kung sino makikita-kita ko. But kagabi, nagkita na kami ni best friend Edison, napasyal na na kami sa Market Market dito sa back of Rama nine, kung saan dito rin ako nakatira or along the way yung condo ko before. So itong tinitirhan namin is mini condo or mini Airbnb. Kilala ko yung may-ari na to and all the time dito talaga kami tumitira. Napakababait nila. Kasi nung on the back nito, yung bahay na tinitirhan ko before. So last night, nakapag-enjoy naman kami, nakapaglakad. Sobrang pagod, syempre puyat galing uh, Pilipinas. Pero maagap kami umuwi kahapon around eight or nine. Nag-freshen up kami, naligo, natulog, at napakahaba ng tulog namin kaya nabawi namin yung mga pagod namin. So medyo maagap kami nagising, hindi pa kami nagbe-breakfast. So we decided na pagsabayin na ang breakfast at lunch at makapamasyal along the way on the Big C side. Dito sa Big C side na to sa may uh, Ratchada, dito talaga ako nakatira kaya familiar ako maipasyal ko yung dalawa. And actually nadala ko na nun si Marian. So masaya naman kami, nakita kami ni Edison, ang dami namin catching up, kwentuhan, and mamaya nga ay mamamasyal tayo sa temple kasi hindi pa nakakapamasyal si Mika at may mga updated na temple na gusto rin namin puntahan ni Tambilina. And I we going also in uh, Pratunam kung saan nandun yung mga food trip uli at mga shopping. Pero last day sa Market Market, nakapagwaldas na kami ng konting pera. Nabudol na kami ng Market Market. May mga ilan na kaming pasalubong at personal things naming nabili. Hindi ko lang na-haul kasi ayaw na ni Edison kagabi dahil nag-extend kami ng konting tsikahan bago siya umuwi ng gabi. So dahil nga sabi ko kay Edison, itong aming bakasyon ay very chill lang, hindi kailangan magmadali kasi medyo matagal naman kami dito. Kasi gusto ko rin nakakapagpahinga kami para may energy kaming mamasyal. Lalo na medyo mainit ito sa Thailand kaya kailangan pag-ingatan pa rin ang ating health, di ba? Kaya huwag natin kakalimutan magpahinga, kumain, uminom ng tubig, vitamins to protect sa bakasyong ito. So guys, Mika, nag-enjoy ka ba kahapon sa first day mo dito sa sa ano sa Bangkok?
Hmm.
Ano masasabi mo sa Bangkok? Maganda ba?
Maganda siya.
Excited ka ba sa mga susunod pa nating game?
Yeah.
Yes. Anak, you're so happy ba sa ating bonding dito sa Bangkok, Thailand?
Yes, ayan, na-miss lang namin ang papa niya. But actually, yung papa naman niya is always ka-text and ka-video call namin. Kanina nga pagkagising, nakapagkwentuhan at nakapag-update na kami. Ganon din sa mga pamilya namin sa Pilipinas. So guys, kami ay lalarga na at ipapakita ko pa rin sa inyo along the way of side kung saan lang yung mga alam kong napupuntahan ko dito sa Bangkok at mga ina-activities namin mamaya. Magla-lunch na kami and samahan nyo kami the rest of our second day or day two namin dito sa Bangkok, Thailand. So see you guys later. Bye!
Diyan, maglagay ng pagkain. Guys, sa baba ng aming ah, bahay, ah, tradition to ng mga tigatay na nag, nag, ano, nag-aalay sila ng mga pagkain dito, nag-wish sila, ayan. So, pwede ka mag-iwi, magtira dyan, tsaka mag-pray ka dyan, yan.
Guys, welcome back to our channel. Ito na kami sa loob ng Big C. Na-amaze ako kasi binago na pala tong Big C like before five years to six years ago. In-update na niya at dumami ang mga tiangge dito. Titingin pa rin ako ng mga ilang pasalubong or madadala ko sa States or pasalubong. Ayan. So, so happy. Nakarating ako dito. Ang sarap ng lunch namin and affordable yung price. And uh, nag-enjoy naman kami. So guys, pasyal muna kami ito sa loob ng Big C. In-update ko kayo kung saan pa kami pupunta for second day namin dito sa Bangkok, Thailand, na super chill lang talaga yung mga ginagawa namin. So see you guys later! Guys, welcome back. Andito na kami sa taas ng Big C. Dito ako nag-grocery. Dito ako nagpapapalit ng pera before, nagpapadala ng pera before sa Pilipinas. So nag-work pa ako dito.
Medyo talagang in-adjust at pinaganda na nila. And medyo nagmahal na rin yung mga paninda. Syempre nag-update na. But all of that, ang ganda pa rin mamili dito ng mga pasalubong or mga paninda kasi talagang nakaka-discount ka. So kanina yung mga nag-sale sa baba, marami din akong nabili na gamit namin or pasalubong at saka mga paninda ko. So guys, balikan ko kayo. We're going na to the temple. Magko-coffee lang yata kami. After that, magpapahinga bago ulit kami mamasyal mamayang hapon. So see you guys later.
Guys, nandito pa rin tayo sa taas ng Big C or ito sa Bangkok. Napakadaming mga skincare dito.
Ay, no.
And nakakatuwa kasi yung mga skincare dito sa sachet, kaya pwede nyong itry kung okay sa inyo. I think magdadala ako nito sa Bang, ah, sa Bangkok. Siyempre sa Bangkok na tayo, no?
Sales.
Sa States or pasalubong ko sa States sa mga friends ko. To try din kasi maganda talaga ang mga skincare dito sa Bangkok. So, we'll try later kung ano yung the best. At baka mag-Watson Haul tayo or seven eleven skincare tayo. So, see you guys later!
See here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe.
Guys, nandito kami sa The Street. Ayan, ang ganda-ganda niya. Ito yung isa sa tinatambayan kong mall. Kung saan ako nag-Starbucks, nagbe-Burger King, nag-shopping dito. Ang ganda-ganda niya ngayon. Ayan, it's a dragon. Ayan. So, samahan niyo kami for another pasyal pa dito. Sa Ate Tambe. So, let's go guys!
You love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day,
Guys, ayan, nakapamili na naman kami ng konting pasalubong. Ayan na naman, tsaka tumingin na naman ng paninda, lagi ng dahilan. So, nandito kami sa The Street, dito pa rin sa Ratchada. So, wait lang, magbabayad muna. See you guys later!
Kanilang reyna. Ayan. It's the queen.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Guys, nandito kami sa The Street uh, Starbucks.
I could walk, see, hear, I should celebrate.
Isa to sa pinakamalaki rin dito. Dami nilang collections. Tingnan nyo. Ayan. So, mag-Starbucks muna kami bago kami bumalik ng hotel, bago kami mag-temple. Ayan. So, ang ganda ng place niya. Pwede siyang tambayan. And most of the time, nung nandito ako, nung nag-work pa ako, dito ako nanggagawa ng lesson plan talaga to stay, mag-chill kasi malamig dito and malapit lang to sa condo ko. So, ang ganda ng Starbucks nila. Napakalaki. So, so guys, samahan nyo kami. Mag-chill coffee muna kami.
Wait, no,
Guys, dumating na yung aming uh, order for Starbucks. Ito yung favorite ko kahit sa States or sa Pilipinas. Ang kay Tambi ay chocolate, chocolate chip cream chip ba?
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Siyempre, si Pampa-diet, pampalabas ng ewan sa kanya.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love once it's said and done.
Gusto niya lagi.
'Cause there's so many differences in each of us.
So, magpapalamig muna kami.
Trust your gut, it can show you what you want.
After that, balik kami ng hotel, freshen up, then we're going to temple to see also Edison and some of my friends. So, see you guys later!
All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, all I need are some better days.